Firing rescue.
Si Ma'am Ava.
Kamusta po kayo dyan? Mag-ingat po kayo palagi. Ha? Stay hydrated guys at mainit.
Ayun na, sige na ma'am.
Firing rescue.
Si Ma'am Ava.
Kamusta po kayo dyan? Mag-ingat po kayo palagi. Ha? Stay hydrated guys at mainit.
Ayun na, sige na ma'am. Walang payong, walang payong.
Kayo, ingat kayo.
Thank you ma'am, thank you.
Thank you ha. O, kumain kayo.
Ayun.
Minom kayo ng tubig kahit mainit.
<laughs> Salamat po ma'am, ingat po. Thank you po. Ingat po sir. So ayun. So yun guys, mag-ano muna tayo, mag Bambini. Masarap guys, bili lang kayo dito lang yan sa may Diwata Station. Ayan po yung may-ari. <laughs> Ayan po yung bodyguard niya sa baba. Ayan guys, thank you, thank you very much. Mga picture natin. Mga picture. Ayan. Sige ma'am, para ano. Oh, sama ko kayo sa aking YouTube channel. Sige na. Oh, 1, 2, 3.
Ano ba yung channel mo, kuya?
Joey Washington. Nakakalimutan na ako. Search nyo ma'am ngayon. Yan. Oh, diba? Ang gaganda nila guys. So, pumunta lang kay Diwata.
Joey Washington.
Joey Washington. Washington ma'am. Nandyan ba? Nandyan. Sa YouTube yan ma'am. Ayan, hinahanap ni madam yung ating channel. Oh, ayan, sila madam. Ayan. Yan po. Ayan. Yan, maraming salamat. Ayun, si ma'am. Si <laughs> Hinawi niya talaga. <laughs> Hinawi niya talaga eh. Oh, yan. Thank you, ma'am. Oh, si Idol. Idol, di ba? Ano ka?
Hello po, magandang hapon.
Ah.
Joey Washington.
Oh, yun, sir.
Pa-shoutout sa iyo ah.
Yun, sir. Thank you, thank you. Anong, ano mo?
Ako po si Jerome Montalegre, Batang Katipunero.
Yes.
Mr.
<laughs> Yan, thank you.
Washington. Nandito pa rin ako.
<laughs>
Nagpunta ako nung Sabado.
Dito kay Diwata.
Ganyan, shake hands kay Diwata. Okay naman. Okay na okay na po.
Thank you. <laughs> So, ayan.
Salamat, Joey.
Thank you. Oh, ayan sila madam, ha. Oh.
Ay, ilang ulit na yan.
Sige, ma'am, para dumami. Oh.
Huwag ka na umalis kaya, dito ka na lang.
<laughs> So, dito, guys. <laughs> Shout out. <laughs> Sige, shout out, sir. <laughs>
Ito po. Birthday niyo po, pa-shoutout.
Shout out. Sino ba?
Oh, birthday ko po.
<laughs> Shout out.
Ano, Cyrus Alvario po.
Happy birthday.
Opo.
<laughs> Thank you, sir. So, ikot muna tayo dito, guys. Pahabain natin yung pila ni Diwata. Ayun, guys, yung pila ni Diwata. Ang haba na naman, no? Gantong oras. No, ang oras po natin ay Ayan, yun sila madam. So pauwi na, galing kumain kay Diwata. So ayan yung pila. Ayan ang pila ni Diwata. Sabi wala nang pila. Eh may pila pa. So ayan guys, dito hanggang doon sa may loob. Hanggang doon, ayan yung pila. So ayan yung pinapagawa ni Diwata na ano. Oh, ayan. Makikigulo tayo dito guys.
Hanapin daw namin yung bibi.
Si nanay. May kinukwento si nanay. Huh? Nahingi si nanay ng pamasahe papuntang Cavite. Dito tayo sa kabila. Hanggang doon sa dulo. Dito tayo, makikigulo tayo dito.
Ay, sino pa hindi ko alam.
Hindi, tatlong pa, ano, dalawang barbecue lang po, tapos tatlong pares.
So ayan yung pila. Hanggang doon sa dulo. Oh, ayun, no, di ba? Ang haba ng pila. Ganyan kahaba yung pila. Video lang. Wala akong pang-upload. <laughs> So ayan guys, walang tigatadtad dito.
Walang chicken, mamaya na lang.
Walang tigatadtad. <laughs> Pwede nyo damputin yan guys, oh, damputin nyo.
In-order namin tatlong
Walang tigatadtad, damputin nyo lang. <laughs> Aray ko. Ano yun? Dito naman kanin.
Lalabos.
Ito naman station ng tubig. Station ng tubig dito. So ayan guys, oh, naiiwan dito. Sila kuya. So walang ano, hanggang doon. Ang daming tao. Hello ma'am. Lakad tayo dito guys. <clears throat> Yay. <clears throat> Hello ma'am. Si ma'am, ang dami lang in order. Dalawa lang sila.
Yes, hello.
Hello ma'am. <laughs>
Nag-try lang kami first time.
Yes ma'am. First time ma'am. Taga saan po kayo?
Ah, first time namin. Ano? So, Batangas. Batangas kami.
Batangas?
Batangas.
Ayan guys, yung tapat dito, Batangas sila ma'am.
Dinayo pa namin si Diwata. Wala pong oras lalabas si Diwata.
Shout out sa Batangas. Wala ma'am, umalis yan. Nagpunta ng SM. Meron siyang taping doon. Hindi niya.
Anong pangalan ng ano po yan?
Joey Washington ma'am, yung aking YouTube channel. Joey Washington. Picture na natin sila madam. Yan, 1, 2, 3. Yan, yan gagawin kong thumbnail ma'am para makita nyo agad. Gagawin kong thumbnail para makita nyo agad. Ayan. Yan sila madam.
Ito yung aming kasama eh.
Ah, may kasama po kayo?
Paparking po eh.
Ah, nagpa-parking. So, ayan. Thank you ma'am. So, nandito. Ayan guys. So, ayan, ang dami. Hello po. Magandang hapon po sa inyo. Ayan sila sir. Oh, dumayo pa dito. Joey Washington ma'am. Yung aking Washington. Aking pong YouTube channel. <laughs> So, ayan. Thank you ma'am. Joey Washington po. Washington.
Honest review.
Sa review ma'am. Ano masasabi niyo kay Diwata sa ano niya ma'am?
Ayoko baka mabasa ko eh.
Okay. Hindi ma'am, wala naman yun eh. Sa totoo lang di ba? O di kayo naman yung Oo nga, magkakaiba ng panlasa, di ba?
Iba-iba tayo ng panlasa.
Iba rin yung panlasa ni ma'am, iba rin yung panlasa mo.
Pero ikaw, worth it ba para sa'yo?
Opo ma'am, sulit. Kasi minsan nga hindi ko maubos yung chicken. Nasasayang lang, madami na.
Yung panlasa.
Okay. Parang lutong bahay, di ba?
Yung totoo lang. Yung iba kasi sobra yung ano eh, yung oh, ikaw ma'am.
Yung chicken masarap.
Oh, di ba? Masarap.
I'm not a fan. Di kasi ako makakain ng baboy.
Ah, okay, di ba?
Ano, maluya.
Honest review.
<laughs> Luya ba?
Maluya. <laughs> May luya.
Hindi ko kasi alam yung lasa na talaga ng totoong pares.
Okay lang kung kasi may luya naman talaga. Parang ano lang ha, mang inasal yung sabaw, di ba? Ganun, di ba? Yan, sabi lang na totoo si madam, oh, di ba?
Ito yung sinabi ni Parak. Depende sa panlasa.
Kaya nga po, depende sa panlasa. Thank you, ma'am. Thank you. Oh, di ba? Pangmasa.
Pamasa, pamasa.
<laughs> Pangmasa talaga. <laughs> Thank you po. So dito, likot naman tayo dito, guys. No, ayan yung pila. So hanggang doon na naman sa may karsada yung pila, guys. Ah, oh, ay Joey Washington. Oh. Ha? Joy Washington. Meron ba? Meron ka? Natandaan mo? Hindi matandaan. <laughs> Joy, Joey Washington. Ah. Sa YouTube.
Washington.
Oh, ayan oh, ayan oh. Shout out sa mga girlfriend nyo. <laughs> Ang gulo doon ni ano, nanggugulo doon. Ayan yung pila guys, oh, diba? Ang haba ng pila hanggang doon sa may dulo. So yon, bye-bye.